Lalaki binaril ng kasuntukan, patay. Naritong NEWSCOOP ni Jen Patrolya.
Bala ng baril ang tumapos sa buhay ng isang lalaki makaaraang pagbabarilin ng dalawang kasuntukan nito sa Silang, Cavite. Kinilala ang biktima na si Christian Caringal. Naaresto naman ang isa sa dalawang sospek na kinilala lang sa alias Doming habang nakatakas ang kasamang si alias Jerome. Sa ulat ng pulisya, pinagtulungan umanong bugbugin ng dalawang sospek ang biktima. Nagawa pang manlaban ng biktima sa mga sospek, subalit dito na siya pinagbabaril ni alias Jerome. Kahit duguan, nagawa pang makatakbo ang biktima at nakarating sa bahay ng kanyang kaibigan, subalit bumulagta sa semento. Agad na naitakbo sa pagamutan ng biktima, subalit idineklarang dead on arrival ng sumuring doktor. Target naman ng manhunt operation ang isa pang salarin sa krimen. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.